Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi bababa sa sampung katao ang patay habang may pito ang nawawala nang masunog ang isang inter-island passenger vessel sa Basilan Miyerkules ng gabi. Sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O, may sakay na one hundred ninety-five passengers at thirty-five na crew ang M V Lady Mary Joy three nang mangyari ang sunog bandang alas onse ng gabi. Nakadaong ang barko sa pier ng Baluk-Maluk Island at patungo sana ng Jolo, Sulu nang sumiklab ang apoy sa hindi pa matiyak na dahilan. Marami sa mga biktima ay nalunod makaraang tumalon mula sa barko. Hindi pa rin tapos ang palitan ng maaanghang na salita sa pagitan ni na Vice President at Education Secretary Sara Duterte at ng Alliance of Concerned Teachers o A C T. Sa panibagong banat ni V P Sara laban sa grupo, sinabi nito na tigilan na ng A C T na umakto bilang biktima. Binigyang diin pa ng Vice Presidente na lumalabas ang tunay na layunin at political agenda ng grupo sa pag-alma sa red tagging kapag nabubuko ang ugnayan sa makakaliwang grupo. Kasabay nito, hinamon ni Duterte ang naturang samahan na kondenahin ang karahasan ng New People's Army o N P A sa Masbate na nakaapekto sa libo-libong mag-aaral doon. Tinawag niya na fake representative of learners and teachers ang A C T Party List. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Department of Health o D O H at ang Food and Drug Administration o F D A na palakasin ang produksyon ng gamot sa bansa. Sa pakikipagpulong niya sa Private Sector Advisory Council Healthcare Sector Group, binanggit ng presidente ang kakulangan ng supply ng medisina, gaya niya ng naranasan noong mga panahon ng lockdown. Inatasan din ng Pangulo ang D O H at F D A na gamitin ang local pharmaceutical manufacturers para gumawa ng mga gamot na angkop sa pangangailangan ng mahirap na Pilipino. Hiniling din nito sa grupo ang pagkakaroon ng remote diagnostic centers at new medical technologies. Mahigpit ang paalala ng Department of Health o D O H na mag-ingat sa mga sakit na nakukuha sa maruming tubig at mainit na temperatura. Sinabi ito ng D O H sa gitna ng napipintong kakapusan sa supply ng tubig at sa nararanasang mainit na panahon. Tinukoy ng kagawaran ang waterborne diseases gaya ng cholera, typhoid fever, gayon din ng dengue at malaria. Payo ng D O H sa publiko na siguruhing malinis at ligtas ang iniinom na tubig upang makaiwas sa sakit. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.